Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero 20, 2025, habang nagbubukas ang masiglang enerhiya ng Lunes. Ikaw ay nakatayo sa isang sangandaan ng iyong buhay sa pagsapit ng Aquarius season. Ang panahong ito ay nag-aanyaya sa iyo na magtiwala sa iyong mga instinct at maniwala sa potensyal na hindi lamang nasa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagtanggap sa iyong matapang na espiritu ay magbibigay liwanag sa mga bagong landas na tatahakin mo, gagabay sa iyong mga iniisip patungo sa kaliwanagan at may layuning aksyon. Ang lakas ng Aquarius ay magsisilbing daan upang magpatuloy ka sa pagtahak sa mga pangarap na matagal mong pinangarap. Sa ika-22 araw ng lunar, ang panahon na ito ay perpekto upang buuin at pag-isahin ang iyong mga hangarin at pangarap. Hayaan mong magtaglay ang iyong isipan ng mga layunin na nais mong makamtan sa mga darating na linggo at buwan, at tandaan na ang universo ay nakaalign upang matulungan kang magtagumpay. Hanapin ang mga mapagkukunan na tutugma sa iyong mga ambisyon, at huwag matakot na humingi ng tulong sa mga tao na maaaring magbigay sa iyo ng gabay o suporta habang ikaw ay naglalakbay patungo sa iyong mga layunin. Ang lakas ng samahan at pagtutulungan ay magdadala sa iyo ng mas malaking tagumpay. Sa pagdaong ng buwan sa Libra, magiging mahalaga ang balanse ng iyong emosyon sa araw na ito. Ang mga damdamin ay maaaring magpakita ng matinding puwersa, kaya't kailangan mong maghanap ng kaayusan at pagkakabalanse upang ang saya at lungkot ay magkasamang magtaglay ng harmonya. Ang pagkakaroon ng isang malalim na pagninilay sa iyong sarili ay magbibigay daan upang magawa mong magdesisyon batay sa karunungan, hindi lamang sa mga pansamantalang damdamin. Huwag hayaang maging hadlang ang mga emosyonal na pag-ikot sa iyong mga pangarap. Ang pagiging matatag at mahinahon ay magiging daan patungo sa mas maayos na hakbang.
Habang dumadaan ka sa araw, maglaan ng sandali upang magnilay kung paano ang iyong mga desisyon ay hindi lamang humuhubog sa iyong kasalukuyan, kundi pati na rin sa iyong hinaharap. Magtiwala na ang hangin ng pagbabago ay pabor sa iyo kung ikaw ay tapat sa iyong sarili at ituloy ang iyong mga layunin ng may passion. Ang araw na ito ay may pangako ng paglago na nag-aanyaya sa iyo na maglakad ng matapang ngunit maingat sa mga oportunidad na naghihintay sa iyo. Gamitin ang lakas ng Aquarius season upang magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas, at hayaan mong gabayan ka ng mga bagong pananaw at pagkakataon sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang mga hakbang na nais mong tahakin. Ang mga susunod na araw ay magdadala ng mga pagkakataon upang ipamalas ang iyong lakas at determinasyon. Huwag kalimutan na ang pagiging matapang ay hindi nangangahulugang walang takot, kundi ang pagharap sa takot at paggawa ng mga hakbang para magtagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.